Independent Commission for Infrastructure, wala daw hong sapat na kapangyarihan upang tugunan ang pinakamalaking corruption scandal sa bansa. May mga update po dyan si Bombo JC Galvez.
Kumbinsido si retired Chief Justice Reynato Puno na walang sapat na kapangyarihan ang Independent Commission for Infrastructure upang tugunan ang pinakamalaking corruption scandal sa kasaysayan ng bansa. Sa pagdinig ng Senado ukol sa mga maanumalyang infrastructure projects ng gobyerno, sinuporta ni Puno ang pagtatatag ng tinaguriang Independent People's Commission na susuri sa lahat ng uri ng anomalya sa pamahalaan. Ayon kay Puno, ang Senate Bill No. 1215 na naglalayong itatag ang komisyon ay isang mahalagang batas na kailangang ipasa dahil sa krisis ng korupsyon na banta sa kapayapaan ng bansa. Kakaiba sa Independent Commission for Infrastructure, layunin nito na imbestigahan ang korupsyon sa mga proyekto ng infrastruktura ng gobyerno, hindi lamang limitado sa mga sangkot sa Department of Public Works and Highways. Giit ni Puno, dapat magkaroon ng independent status ang Independent People's Commission, hindi lamang kapangyarihan na mag-imbestiga, kundi maghain din ng nararapat na kaso at magsampa ng demanda laban sa mga may sala.
That the current ICI has inadequate powers to be able to address the scandal ever in the country's history.
Yes, Your Honor, and I like to think that that opinion is shared by all the people in our country, especially the academe, the professors of constitutional law. And I like to think that this is considered even by the present IPI. I have other observations and suggestions on the power of the commission. And this has been stressed by Senator Drilon. The power is only to investigate. After investigation, the commission is to go to the ombudsman or to the Department of Justice and recommend the filing of the proper charges.
Samantala, binigyan diin ni dating Senator Franklin Drilon na nararapat na ideklara bilang Bill 1215 o ang Infrastructure Anomalies Investigation Act upang itong maipasa ng Kongreso. Ayon sa kanya, mahalaga ito lalo na't galit na ang publiko sa mga nabulgar na malawakang katiwalian. Bagamat sumusuporta si Drilon sa panukala na magtatag ng komisyon upang mapalakas ang demokratikong sistema at maibalik ang tiwala ng publiko sa hustisya, iginiit niya na hindi ito dapat gawing permanenteng ahensya na may pondong regular mula sa gobyerno.
Anya, mas nararapat na maging isang ad hoc body lamang ito dahil meron ng mga umiiral na institusyong pampamahalaan tulad ng Ombudsman na may mandato na magsiyasat sa mga isyu ng katiwalian.
Sa akin, dapat mayroong sunset clause because pag walang sunset clause, gagawa ka naman ng bagong opisina kahit na mayroong ibang opisina na ang mandato ay dapat gampanan itong pag-iimbestiga sa mga anomalya na nangyayari. I repeat, we cannot just keep on creating offices once we have a problem. Otherwise, you will be expanding your government. In fact, the president himself signed recently a law calling for the streamlining of our bureaucracy because there are just too many in government. But having said that, we should strengthen the instruments of the government in charge of exacting accountability, the ombudsman, COA, etc. They should be strengthened. That is why, this is the principal reason why I said it should have a sunset clause.
Nauna rito, sinabi ni Senate President Vicente Sotto III na pormal niyang hihilingin kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-certify bilang urgent ang Senate Bill 1215 upang mapabilis ang pagpasa ng batas. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.